Ngayon ang aking kaarawan, April 24, 2024.
Ni
Invite ako ng aking cousin, nakakain daw kami sa Dunkin' Donut. Habang kami ay kumakain ay bigla akong napalingon sa may gilid. Dito ko nakikita ang isang lola na sobrang napakatanda na habang dinadaan-daanan lang siya sa mga tao.
Sobrang
Nakakaantig talaga ang ginawa ng Diyos sa buhay ko. Parang nakikita ko yung mission kung bakit ako nabuhay ng matagal sa mundong ito. Nakikita ko yung mga taong nangangailangan. At isa sa mga taong yon ay itong lola. Nang mata ko si Lola habang bitbit ko ang inumin at tinapay na sana'y kakainin namin, ay mas pinili ko itong ibigay sa kanya.
Makita
Naantig ang aking puso para sa lolang ito. Sobrang nakaka-touch nang makita ko siyang dinaan-daanan lang ng mga tao at halos walang pumapansin sa kanya, lalo na kapag tinatawag niya sila. At ito ang pinakarason kung bakit ko siya binidyo. Nagbabaka sakali kasi ako na baka makita ito ng kanyang pamilya, na baka naglalaya si Lola or hinahanap siya ng kanyang mga anak.
Na
Naaawa ako kay Lola kasi dinaan-daanan lang siya ng mga tao na nandiyan nakaupo. Habang tayo ay kumakain, habang tayo nagsisiyahan, may mga matatanda sa ating gilid na minsan hindi natin napapansin.
Di ba nga kahit sa ating pamilya, yung mga tao na nasa loob ng ating tahanan, dahil sa sobrang napakabisi natin, hindi natin sila nabibigyan ng
Pansin kung kaya't maraming mga lolo at lola na gusto na lang ay umalis sa ating tahanan or pumunta sa isang napakalayong lugar kasi nga akala nila kung nasa lugar sila na yon ay mapapansin sila.
Sila.
Gusto nilang umalis kasi nabobored na pala sila.
Na
Na ito po, ito lang po talaga ang kaya kong ibigay sa kanila. Siguro po mostly sa inyo ay magtatanong kung bakit nga ba tinapay lang ang kaya kong ibigay sa ngayon.
Bakit
Pasensya na po kayo. Ini-invite lang po kasi ako ng cousin ko at wala po akong dalang pera. Magpapasalamat na lang po tayo kung ano yung mga bagay na meron tayo at huwag po kayong mag-alala kasi po lahat ng mga nakikita kong matatanda ay binabalikan ko po sila. At sa part 2 makikita nyo, nabibigyan po natin sila ng mga panalangin na karapat dapat po para sa kanila.
Pero
Po sa ngayon, hayaan nyo muna na ito muna ang ibibigay natin sa kanila. May mga tao po kasi na tinatawag nating bashers na kung saan tinitingnan lang nila kung ano nga ba yung kaya nating ibigay, kung ano nga ba ang kaya nating gawin. Kapag hindi sila satisfied sila, yun bang akala mo'y ang laki-laki ng naibibigay at naitutulong nila kung kaya't may karapatan sila na magalit ng ganyan.
kukuda
Naku po, gusto ko lang itong sabihin sa inyo. Isa po yung napakalaking pagkakamali.
Alam niyo po
Babad po yun, may magagawa ka, hindi ka lang manunood dyan. Meron kang magagawa sa kapwa mo tao kung gugustuhin mo, may maibibigay ka kahit sasabihin mo pa, napakahirap ko pastora, hindi ako makapagbibigay. Hindi dahilan o rason ng kahirapan o ang kawalan para wala kang maibigay sa mga taong katulad nila.
Kahit yung pagbibigay ng oras mo, pagbibigay ng panahon para sa kanila, yung pagpansin at pagmano mo sa mga lolo at lola, sobrang nakakasiya na yon.
Mga
Mga encouraging words mo or kaya ang prayer mo para sa kanila at iparamdam sa kanila na para bang lolo at lola mo sila. Alam mo ba na mostly sa mga senior citizens or mga lolo at lola, hindi na nila kailangan ng marami pang pera kasi nga hindi naman nila mabibili yung mga pagkain na gusto nilang bilhin or makakasuot pa sila ng magagandang mga suotin. Pero para sa kanila, ang pagbibigay mo ng panahon, sobrang napakalaking bahagi na yun ng kanilang buhay. Kailangan lang kasi nila ng mga taong sabihan ng kanilang problema at ang mga taong nakakaintindi sa kanila higit sa lahat.
masasabihan
Ayaw nila ng mas matinding judgment, lalo na at matatanda na sila at nagiging emotional. Sila din yung mga tao na di naman nila kailangan magagarang bahay kasi nga di naman sila nakakaakyat sa may hagdanan.
sobrang
Di naman nila kailangan yung sobrang napakasarap na mga pagkain kasi nga may mga bagay na bawal na para sa kanila.
di kahit
Nga lugaw at oatmeal lang, okay na yon.
alam niyo
Po ba, hindi din po sila nangangarap na makatulog sa isang napakaginaw na aircon kasi nga sobrang sumasakit na yung mga tuhod nila, yung balakang tapos yung likod.
kung
Kaya't sa simpleng bagay, simpleng pagkain at simpleng tirahan, doon na sila namumuhay.
wala
Wala po silang ibang hinihiling kundi ang inyong panahon at oras. Sana meron po kayong panahon makipagtawanan sa inyong mga magulang or sa inyong mga lolo at lola. Bigyan niyo po sila ng panahon na i-hug, i-kiss, imano. Yung ipapakita ang pagmamahal at ang pagrespeto. Isa yun sa pinakamasayang bagay na hinding-hindi nila makakalimutan habang nabubuhay pa sila.
sila
Naalala mo ba nung ikaw ay bata pa? Naalala mo ba kung paano kanila minahal? Oo, may pagkukulang at pagkakamali yung mga magulang natin, lalo na kapag sobrang busy nila at wala na silang panahon sa'yo.
so
Kasi nga mas inuna nila yung kapakanan mo, yung pag-aaral mo, yung pagkain, yung mga kailanganin mo bawat araw.
at
Kung may kasalanan man ang mga magulang mo sa'yo, sana iyo silang patawarin. Mulang tatandaan na sa mundong ito, hindi tayo mananatili sapagkat temporaryo lang tayo. Kahit nga tayo may pagkakamali sa mga magulang natin, mas pinili pa rin nila na tayo'y patawarin at hindi nila inalintana ang lahat ng pagod para sa atin.
ik
Ika nga sa Ephesians chapter 6 verse 1, "Children, obey your parents in the Lord." At ito yung kautusan ng Diyos na may dalang pangako that it may go well with you at magkakaroon ka ng prosperous life.
walang
Sana ang wish ko na hinihiling sa Panginoon para sa'yo. Mananatili ka sanang malakas at haba pa ang buhay mo. Sana continually i-poured out ng Diyos sa mga panalangin para sa'yo. May the Lord God Almighty blesses you, Lola, both now and forever. May the Lord God Almighty pour out His blessing upon you and your whole family. And may the Lord God Almighty Allow His angels to surround you, to protect you, to guide you, and to bless you all the days of your life. To God be all the glory.